Mga kababayan, nagbabalik po tayo. Ang ating pong pag-uusapan ngayon kung meron pa po bang pag-asa na mag-issue ng temporary restraining order ang Korte Suprema para mapigilan ang BSKE sa November 2026. Tapusin ang video bago mag-comment. Meron po akong ipakikita ang balita. Bago tayo magtuloy-tuloy, pakinggan nyo, mga kababayan.
May mga desisyon yung Korte Suprema asking yung Office of the President, Senado, Kamara na magsumite ng komento tungkol doon sa postponement. If ever lang ano, yung target date na December or November, handa naman if ever ano man ang maging eventuality, Attorney Rex?
Eh, handa po ang COMELEC dito. Alam niyo po, kaya nga po ang utos ng ating Commission en Banc, eh, hindi naman po namin agad-agad itinigil yung paghahanda dahil po maari kasi nasa kapangyarihan, ginagalang po namin ang kapangyarihan ng Supreme Court na baka mag-issue ng temporary restraining order. At pagka ganun po, ay mapipilitan kami ituloy ang halalan itong Disyembre. Pero sa kabutihang palad po, naglabas nga po ng utos ang Supreme Court ngayon, wala naman pong nakalagay na TRO. Pinagkokomento lamang po ang mga parties. So kami po, in the meantime, medyo tuloy lamang po. Wala naman pong worry na maggagastos kami kasi yung procurement process pa lang naman po ang ginagawa namin. Hindi pa naman po kami gumagastos.
So ayun po, mga kababayan, yung pahayag ng spokesperson ng COMELEC na si Attorney Rex Laudiangco. Nabanggit niya nung bandang huli ay sa kabutihang palad ay wala namang TRO. No? Hinihingian lang ng komento ang respondents dito. So sa tingin ko dito, mga kababayan, ay mukhang hindi na mag-i-issue ng TRO. Kumbaga ay pag nagkomento na yan, nagbigay na sila ng kani-kanilang mga argumento, doon na lang titimbangin ng Korte Suprema. Katulad din ng ating mga nasabi ng mga previous ko content na sa forecast ko, ay mukhang hindi kailangan ng TRO dito. Kasi pag nag-TRO, ibig sabihin, itutuloy ang BSKE sa December 1, pero yung RA 12232 ay mananatiling batas at ididepensa yon. Sabi ko nga sa nakaraan, paano kung manalo ang batas tapos tinuloy ang BSKE sa December 1? Eh di sa November 2026 ay BSKE na naman. So, hindi pa pwede po mangyari yun. Kaya ang maaari na naisip ng Korte Suprema dito ay, sige, pag hingin natin lang ng komento, saka natin timbangin, saka natin sabihin kung ito ba ay konstitusyon or unconstitutional.
Ngayon, nauubos na or naubos na po yung 10 days limit na binigay ng Korte Suprema. Dapat sa 10 araw na yon ay makasagot ang respondents, pero wala pa po tayong naririnig na balita. No? Maaaring baka nakatugon na, hindi lang niya-update at hawak na yan ng Korte Suprema. At hinihingian na din ng komento si Atty. Macalintal para sagutin yung kontrapetisyon. Siyempre, 10 araw din yun. No, hintayin natin yung interview kay Atty. Macalintal kung kailan siya hiningian ng comment. Ayan, so naglalabanan na ito, mga kababayan. At ilang days na lang ay September na. So, sana bago matapos itong or sa kalagitnaan nitong September ay magkaroon na ng desisyon. Malaking tanong yun eh. Magkaroon na ba ng desisyon sa kalagitnaan nitong September? Dahil September, susunod October. Sa October ang filing of candidacy. Ayan, para sa BSKE December. Kaso, mga kababayan, eh meron na pong batas. RA 12232, ang schedule ng BSKE ay sa November next year. No? Kung tutuusin, mga kababayan, ay na po ay enforceable at nakatakda na yan. Ay na ang dapat nasusundin. Siyempre, ng COMELEC, ay na po kasi yung batas eh. Kaya lang, may pumasok na petisyon kaya biglang parang nakatenga, matitenga. Matitenga ito kasi inaantay ang pagpapasya ng kataas-taasang hukuman, Korte Suprema. Kasi sabi nga ng spokesperson ng attorney Laudiangco na gagalang natin ang kapangyarihan na yan. No? Kaya sa kanila ay sabi, medyo, meron pang medyo eh, no? Medyo kami ay naghahanda. Para saan ba yung medyo na yon? Siguro para sa December 1. Di ba? Kasi baka nga daw mag-issue ng TRO pero wala naman daw eh. Ibig sabihin, nasa gitna pa rin sila, neutral pa rin naman itong COMELEC kahit meron na pong bagong batas. Ayan, para di lang kayo malito mga kababayan kasi meron ako nakikitang mga comment dyan na tuloy yan sa December 1. Kung magiging tuloy po yan talaga kung ituturing nga na hindi naaayon sa batas itong RA 12232 na itong umiiral na batas ngayon. Yan na po ang umiiral na batas ngayon para hindi lang po kayo malilito. Kasi yung confusion na nangyayari ngayon, no, kung December ba o November pa talaga, hanggang ngayon ay hindi pa rin po natin sigurado.
Ayan. So ang ating pong pinoforecast ngayon ay baka hindi na nga mag-TRO, pwedeng tama o ulit ako o pwedeng magkamali ako ngayon. At kung tatanungin niyo pa rin ako, ano ba sa tingin mo? Matutuloy ba sa December o sa next year na? No, kung pagbabasihan natin, siyempre may batas na eh. Ayun ang matutuloy talaga, yung November 2. Diba? Ayun na po yung batas eh, mga kababayan. Kaya lang may petisyon ulit. Ayan, ulitin natin. May petisyon kasi nga. Magsasagutan ito eh, magpapalitan na po ng argumento ito, yung nagpetisyon, yung respondents, tapos may nagkontrapetisyon, sasagutin din niya ng nagpetisyon na si Atty. Macalintal, kabilaan. <laughs> Di ba? Ayan, so sabi ko nga, kaya-kaya sa loob ng isang buwan magkaroon? Parang meron bang kaso na natatapos sa loob ng isang buwan? Eh, both parties may kanya-kanyang petisyon. Eh, kung iisipin ko, parang hindi kakayanin bago mag-October or kung mauubos yung isang buwan na yan, September 1 hanggang katapusan, parang hindi kakayanin. Pero depende. Kung gugustuhin siguro ng Korte Suprema na, kaya lang, ang hirap, ano yan, mga kababayan. Sabihin lang natin kulang ang panahon. No? Eh, September na, October, November, December na, eh, yung procurement process ay maabot po yan ng 2 buwan. Ngayon, nag-aalalay ang COMELEC dito. Kasi nga ay parang kumbaga, urong-sulong ba, susulong ba tayo, uurong kasi meron ng bagong batas eh. Meron ng batas eh. Sa next year na nga ang BSKE, ayun ang sabi ng batas eh. Ngayon naman, meron pang mga titignan dyan. Kasi nga, sa Section 7 ng RA 12232 na ito, kung maituturing na unconstitutional ang petsa November 2, pwedeng matuloy sa <laughs> December 1, no? Tapos, ang planchado ay yung termino na 4 years, 3 terms. Ayun po ang sigurado na. Sigurado na po yung termino ninyo, mga barangay officials. 3 terms, 4 years, at sa SK ay isang 4 years lamang po. Antay-antay po tayo. At tingnan natin, ha? Baka mag-TRO. Pero ang forecast ko, baka hindi na. So, magiging ano na lang ang decision dito. Pag natimbang na ito kung ituturing na bang unconstitutional o constitution. Ayun na po ang magiging bandang dulo nito sa tingin ko lang po. Ayan. Okay, so kung ano man ang maging resulta nito, sa akin wala pong problema.
Pag December, aba, sarap bumoto. At next year, alam mo itong kung next year nga, eh, marami ako nakitang comment dyan na siguro nga, siguro dapat sa next year na lang para naman makapagpahinga, makapag-relax. At may magawa pa sila sa kanilang mga trabaho, yung mga incumbent ng 2023. Mayroon pa silang extension na isang taon para magawa yung kanilang mga trabaho. Di po ba? At yun din naman po yung pahayag ng presidente ng Liga ng mga Barangay na nagpasalamat na nga kasi may extend or magiging 3 years sila kung matutuloy na sa November 2. At gamitin yung pagkakataon na yun para magtrabaho, no? Magtrabaho, hindi para magpetiks-petiks. Kasi maiksi lang po yung isang taon na yan. At yung isang taon na yan din, kung matutuloy sa November 2026, pagkakataon din naman po yun eh. Mas makakabuelo nga po kayo eh. Mas magkakaroon kayo ng game plan. Yung mga aspirante, no? Mga aspirante, magkakaroon po kayo ng isang taon para magpakilala, gawin ang napaplano inyong mga platform or plataforma ninyo. Mas mapapaganda niyo yan. No, mas mamodify ninyo ang inyong mga platform. Oo, maganda po yun. Kung tutuusin. Isipin po ninyo, kasi kung ura-urada, ura-urada, BSKE, BSKE, hindi parang hilong talilong na kayo, natataranta na kayo. Huwag po niyo isipin yung mga botante. Ang mga botante, nandyan lang yan. Once na may schedule na, boboto at boboto yan. No, kung priority, siyempre. O, ang problema nga eh, November 2, All Souls Day, eh, hindi naman po problema yan. Nasa botante yan kung ano ang ipapriority niya. Ipapapriority nila. At pwede po yun ma-amend or ma-amendahan sa 20th Congress. Kumbaga, basic na lang yon. Madaling, madaling konting hilot na lang yan kung ayaw sa November 2. Ayan. Eh, pag December 1 naman, eh, sigurado, sigurado, walang problema. Okay, so hanggang dito lang ulit tayo at like tayo ng date, comment, share, mga kabayan ha. Kung bago ka lang dito sa ating channel, paki-share mo na rin yung ating video, mag-subscribe ka. God bless.